Let me ask you, sino yung mga nanghihingi during the past administration?
Si D.E. Art Pascual po dati. Kaya lang patay na po siya, kawawa naman po.
Who is DER Pascual?
Opo, D.E. Art Pascual, siya po ang bago po siya namatay noon. So siya po ang talagang tunay na nanghihingi sa amin.
Huwag kang magbanggit ng pangalan ng patay na.
So hindi po kami,
Bakit pangalan ng patay yung binabanggit mo, hindi makakasagot sa'yo?
Bakit parang nagkaroon ka ng selective amnesia, Mr. Discaya? Mr. Chair, I just want to manifest that I really find it unbelievable how a simple publication can change entirely the system that he is alleging. Dahil lang sa pagpapadyaryo, his allegation na may nanghihingi under the current administration is entirely absent during the past administration. Mr. Discaya,
Your Honor, ang totoo po talaga diyan kung bakit po takot na takot po lahat ng mga contractor, hindi lang po kami. Kung kami nga pong mga malalaking contractor ay takot po, mas lalo na po yung mga maliit. Kasi po, Your Honor, nagkaroon po ang DPW sa department order na kapag na-disqualified ka po ng tatlong ulit, ay mabablacklist ka na po. So takot na takot po yung mga contractor na ma-disqualified ng 3 times kasi ang department order po nila, 3 na disqualification, i-recommend ka nila para ma-blacklist po. So takot po ang mga contractor na ma-blacklist ng tatlong ulit kasi sigurado pong ma-disqualified ng tatlong ulit kasi sigurado mabablacklist po sila. Kaya ang ginagawa na lang po ng lahat ng contractor minsan, makisama na lang kasi mabablacklist po. Kasi yung mga taga-Bids and Award Committee po, gagawan kanila ng paraan para kahit tuldok lang, tuldok, sa kasalitang nagkamali ay disqualified ka na po. Pag nagprotesta ka,
are you referring to the previous or the current administration?
ngayon lang po kasi nauso yung ano eh, yung department order na 3 strike policy na
So you are referring to the current administration. Let me simplify my question, Mr. Discaya. I'm about to conclude.
yes po, yes po. Kasi naghigpit po sila ng husto para po yung
Mr. Discaya, if I may interrupt, I will simplify the question.
yes po, Your Honor.
Would you like to say na sa current administration may nanghihingi, pero sa past administration walang nanghihingi?
Your Honor, meron din naman po na may nanghihingi po, pero hindi po kami, hindi ganun kahigpit po. For example po, hindi uso ang 3 strike policy po noon. Na pag naka-disqualified po ang contractor na tatlong ulit, mabablacklist na.
Alright. With your admission na may nanghihingi din po, question, bakit hindi mo sinama doon sa affidavit mo?
Your Honor, ano po yun, hindi naman po naging successful yun. Kaya hindi ko na po,
Nonetheless, may nanghingi pa rin.
It's you who admitted. May nanghihingi din po during the past. You know why I'm asking you this line of questions? Because there is a principle in the law of evidence, falsus in uno, falsus in omnibus. False in one testimony is false in all testimonies. Bakit parang nagkaroon ka ng selective amnesia, Mr. Discaya? Would you like us to believe na may nanghihingi during the current administration tapos walang nanghihingi during the past administration? How would you even explain na during the past administration, top one contractor ka from PCIG data and yet you are claiming walang nanghihingi unlike during the current administration? What I wish to point out, Mr. Discaya, your affidavit is full of inconsistencies and lies.
Your Honor, ang affidavit po na ito ay tungkol lang po sa pagsuporta po namin kay PBBM po. Kasi po, ang kanya pong finilash po sa TV nung nakaraan po ay report po tungkol sa mga unprogrammed po na project. Kaya dito lang po ang salaysay ko hanggang.
Okay, then let me ask you, if you are saving your statement by claiming that you are pertaining only to what the president discovered as anomalous projects during his administration, let me ask you, sino yung mga nanghihingi during the past administration?
Your Honor, ano lang po, Your Honor, nung mga panahon po kasi na yun, kadalasan po, yung iba po, mga retired na po, mga wala na po dito sa DPWS.
Yes, but can you please
Kadalasan po, mga taga DPWS lang po.
identify the names with the same courage that you have when you name these lawmakers and DPWH officials in your affidavit?
Your Honor, for example po, si D.E. Art Pascual po dati. Kaya lang patay na po siya, kawawa naman po.
Who is DER Pascual?
Opo, D.E. Art Pascual, siya po ang nagpa-block, bago po siya namatay noon, ay pina-blacklist niya po kami dahil nag-negative slippage. So siya po ang talagang tunay na nanghihingi sa amin.
Huwag kang magbanggit ng pangalan ng patay na.
So hindi po kami.
Bakit pangalan ng patay yung binabanggit mo, hindi makakasagot sa'yo?
Oho.
Yung iba po kasi sa...
Ganito na lang ho kaigsi yung pasensya ng komite na ito. Bago ho tayo umabot sa punto na walang uwian. So, seryosohin po natin yung pagsagot. Hindi ho namin tatanggapin yung mga ganyan po. Nagtatanong ng pangalan, pangalan ng patay. Hindi nyo na rinespeto yung tao.
Your Honor, okay lang po ba yung data po kasi wala pa sa akin yung iba pang mga data.
Magbigay ka ng bakit papel ang hinahanap? Yung laman ng utak mo hinahanap.
Oo.
Sino yung humingi ng pera? Mula sa nagdaang gobyerno.
Opo.
Hindi ko kailangan ng papel para doon.
Opo. Dati po sa ano po sa bandang Region 4A po noon, mga ano po, mga regional director naman po noon araw.
O kaya magbigay ka ng pangalan.
Po. Bali ano po si, nakalimutan ko na yung pangalan. Kasi tagal na po.
Magbigay ka ng pangalan.
Si basta RD po dati yun ng ano ng Region 4A po dati noon. Opo.
Magbigay ka ng pangalan.
Si RD, kalimutan ko na.
Hindi pa siya nagbigay ng... Magbigay ka ng pangalan ng hihingi nung nagdaang gobyerno.
Opo. RD po ng ano yun ng Region 4A po dati noon. Hindi ko lang po masyadong ma-mention kasi nasa isang papel ko po yun. Opo. Ano po yun?
Anong taon?
Kung hindi ako nagkakamali,
O, sino yung taga 4A? May taga 4A dito, di ba, RD? Sinong 4A ngayon? Kabisado niya yung mga pangalan ng mga 4A na ng nauna.
ay year ano po yun? Year 20, ano po yata, 2018, something ganun po. 2018, 2019.
Region 4A.
Opo.
RD.
Opo.
O, sino yung 4A RD ngayon? Pumunta kayo rito. Sabihin niyo yung mga nagdaang RD. Huwag ka na kayo magkamayan.
Director Samson Hebra po dati nung araw.
Buhay pa ba yon? Buhay pa ba yon? Yung mga taga DPWH, buhay pa po ba yon? O, sige, pakiulit yung pangalan.
Director Samson Hebra po.
Humihingi ng pera sa inyo.
May inuutusan lang po siya na kailangan ay may bigay, magbigay po at may pinakukuha. Pero hindi po kami pumayag.
Magkano yung hinihingi?
Ano po, bali, ano po, parang nasa ano po yata yun, parang 10%.
Para kanino?
Para daw sa, basta may ayaw po niya, basta taas lang. Yan lang po ang sinasabi.
O ano na naman yung taas? Ano na naman? Baka yung taas, magtututuro ka na naman kung sino-sino. Sino yung taas?
Wala po. Wala pong binanggit sa akin ng mga politiko, basta taas lang.
Congressman Luistro, please proceed.
Mr. Chair, I wish to wrap up, no? If we can bring back the slide. There is an admission also already from the resource person that even during the past administration ay may nanghihingi. However, it appears na he refused to disclose the names, unlike the way he did in his affidavit when he identified the alleged lawmakers and the DPWH officials. With that amount of awarded contract to Mr. Discaya, that is 12 billion. Bagaman he is questioning the amount, no? I do not understand why a simple publication would make a difference between the previous and the current administration. If he is claiming na yung mga pinangalanan niya na mambabatas at DPWH officials ay nanghihingi, what makes the situation during the past administration different? Bakit ayaw niyang pangalanan? When in fact, during the past administration, he is the top one contractor. I wish to ask, Mr. Chair, nagkaroon ba ng selective amnesia si Mr. Discaya? Tanda niya yung mga nanghingi sa kanya during the current administration. Pero it seems he totally forgot already about the people who might have asked for the same requirement as well during the past administration when he ranked number one with regards to the biggest awarded contract among the contractors in the entire country, Mr. Chair. And I wish to remind our resource person, hindi pwedeng ang pagsasabi ng katotohanan ay selective lamang. When you take your oath to tell the truth and nothing but the truth, you have to disclose everything. Hindi pwedeng ang i-disclose mo lang 23 up to 24 and then 2016 to 2022, nakalimutan mo na. How can that be possible, Mr. Discaya? And of course, let us remind our resource person again. Falsus in uno, falsus in omnibus. I am questioning the veracity of your affidavit. It is full of inconsistencies. It is full of false testimony. And with your refusal to disclose what happened during the past administration, It casts doubt, strong doubt, on the truthfulness of the contents of your affidavit. Mr. Chair, I conclude.
Mr. Chair, may we just ask Mr. Discaya to submit this an affidavit? Kasi po, na I could understand he has a lot of contracts. Sabi niya nga, may 50 plus na mga publication. Bakit hindi na lang niya i-submit yung from 2016 to 2022 yung list ng mga nanghingi sa kanya? At least may record tayo kung sino yung mga nahingi. We can verify kung patay na yan, kung buhay pa yan, and maybe we can even call these people.
Yes, Mr. Discaya is directed to comply with the request of Congressman Erice. Before going to Congressman Santos, Congressman Adiong has an interjection.
Yeah, <clears throat> thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, just a follow-up lang dun sa line of questioning ni Congressman Jinky. Mr. Discaya, may tiwala ka naman sa asawa mo, no?
Yes, Your Honor.
Okay, so lahat po ng na-mention niya, nasabi po niya nung nagsimula po siyang umattend sa Senate hearing, ay pinatotohanan mo at naniniwala kang katotohanan.
Yes, Your Honor.
Okay. Ito pong salaysay ninyo, joint affidavit po ng misis nyo, no? Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Okay. Kasi sinabi mo po, nung tinanong ka ni Cong Jinky, doon sa paragraph 13 na ayaw nyo, basahin ko ulit ha, hindi namin ginusto kailanman na mapasama sa ganitong sistema pero kailangan naming magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado. Nung pina-expound sa'yo ni Cong Jinky, sabi mo, actually nahihirapan ka na nga. Tama po yung pagkarinig ko. Nahihirapan ka dun sa ganitong sistema, ayaw mo, that's why nagpapa, ano ka, nire-report mo at nagpapadyaryo ka. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Ang tanong ko, eh kung nahihirapan ka, ang hindi ko lang maintindihan, kung nahihirapan ka, ba't dinagdagan nyo pa yung kumpanya nyo na hindi lang isa? Ginawa nyo pang siyam. And this was admitted by your wife during the Senate inquiry. Kasi sa akin, kung nahihirapan ka, dapat bibitawan mo na nga yan eh. Diba? Eh bakit dinagdagan nyo pa yung sakit ng ulo nyo? Ginawa nyong siyam instead of one.
Your Honor, nag-divest na po kami sa mga company ito dahil yung mga pamangkin po namin ay nangutang po sa amin.
Yeah, but the question is, it was admitted during the Senate inquiry and it was actually confirmed by PCAB that these companies are actually controlled and owned by you. Iba-iba lang yung pangalan, but basically, these companies are operated under your direct control of your wife. So, ang hindi ko lang maintindihan, and perhaps ang hindi lang maintindihan ng common na tao na nakikinig sa iyo ngayon, ay kung nahihirapan ka at ayaw mo na, ba't dinagdagan mo pa yung isang bagay na ayaw mo naman at nahihirapan ka lang?
Pwede niyo bang paintindi ho sa akin yun? At huwag niyo akong daanin sa mga technical-technical dahil alam naman ho natin kayong may control niyan. In fact, the PCAB, pina-blacklist nila because they have proven that these companies are owned by you and your wife.
Hindi po, Your Honor. Yung blacklisting po is negative slippage po ang dahilan.
Mr. Chair, this is just an interjection, no? Kanina, under po sa salaysay ninyo, may na-mention po kayo ng mga ano, mga pangalan na mga politiko, hindi ba? Sinabi niyo, binibigyan niyo, tama po ba yon?
Dito po sa affidavit ko, opo.
Yes, sa iya, affidavit niyo, tama po ba yon?
Ito po, tama po ito.
Yes. Ilang beses niyo ho ba silang pinagbibigyan or binibigay doon sa sinasabi niyo po na middleman nila?
Doon lang po sa talagang mapipilit po.
No, ilang beses nga po ba?
Talagang
Can you recall?
Ito lang po, ito lang halos, ito lang po.
No. Hindi ko tinatanong kung sila, ilang beses yung mga na-mention dito, ilang beses niyo po silang binigyan or ilang beses ho kayong hiningian?
Ngayon pa, ano po, ito pa lang po, ito pa yung mga transaction po na ito. Ito pa lang.
What do you mean itong transaction nito?
Actually, yung iba po, wala pang naibigay, talagang nag-ano na kaagad. Namilit na.
Pero yung mga dati po yung sinasabing hinihingian kayo, the same din po ba halimbawa si Region 4, the same ho ba na doon din yung humingi sa inyo ilang beses nang napabigyan or ilang beses nang lumalapit sa inyo?
Hindi po kami ang lumalapit, kundi kapag nanalo na po kami sa public bidding, at saka na lang po sila
Kasi, Mr. Chair,
lumalabas po yung kanilang mga inuutusan.
Mr. Chair, hindi ko lang ma-reconcile, Mr. Chair, yung sagot ng ating guest, yung guest po natin ngayon. Dahil una, ang sinasabi po niya, nahihirapan siya, ayaw na niya. Pangalawa, may sinasabi po siyang hingi ng hingi. Eh kung nagne-nationwide naman ho siya nagbibidding, eh ba't siya doon parating nagbibidding doon sa taong or sa mga isang area na hingian siya ng hingi? I mean, it does not follow logically that if you're avoiding something, instead of completely trying to disassociate yourself from that person or that area, you would continuously engage into business in with the particular person in that particular area. So, actually, Mr. Chair, I'm just trying to reconcile yung mga sagot po niya kanina na at yung sa mga salaysay na binigay niya na para sa common na tao, hindi po talaga nagja-jive. And I guess nobody in this room would actually believe you, Mr. Discaya. Lastly, I just want to make this as a manifestation. Dahil alam ko po mayroon pong gusto din magtanong. This is just an interjection naman dun sa line of question ni Congresswoman Luistro. Ang sabi niyo po, kaya nga po kayo gumawa ng salaysay kasi gusto niyo pong suportahan ng presidente. I disagree, Mr. Discaya.
I disagree that you made this salaysay out of your pure sincerity of your heart to clean the system. Kung lumabas po kayo because nabisto po kayo. Lumabas po kayo, you made this salaysay because you want to save your skin. And you want to create every possible stories that you can think of just to save your skin. So I doubt if you made this act as a result of the sincerity of your heart and of your good intention, Mr. Chair. Marami pong salamat, Mr. Chairman.
Thank you, Congressman Adiong.